Ilang pirasong manok mauubos nyo sa isang araw?
130.
Magkano?
130 or
130.
Kada usa ka
Usa ka adlaw ito, no?
Kaya 100. Depende na sa buwan.
Depende.
Sa adlaw.
Ilang taon na kayo nagtrabaho dito?
Mga 9 years na.
Na ikaw 9 years. Ikaw?
2 years na lang.
2 years. Ah, si Kuya?
Bago lang.
Bago lang. Bago lang siya.
Magwi-week pa lang ako.
Ah, magwi-week pa lang. Pero yung init talaga yung kalaban nyo dito, no?
Oo.
Ikaw, nasanay ka na sa init.
Ayan, oh. Ayan, 9 years.
Kasi 9 years, no? Kaya iha na.
Kapatid niya na yung ano, kalayo.
Ilang taon ka na dito? Ilang taon ka pumasok dito?
2014.
2014 hanggang ngayon. Pero nung 2014 may mga kasama ka.
Ano lang, isa na lang.
Yung doon sa babae. Pero yung iba wala na.
Mga bago na lang.
Nakakatulong din ba sa inyo? Sapat ba yung kita nyo dito o sahod ninyo?
Kaya-kaya naman, sir.
Kaya naman.
Libre naman pagkain.
Ah, libre pagkain. Paano tirahan?
Aw. Sila, sir, may mga tirahan man ito. Ako, nagbo-boarding house man lang.
Ah, nag-boarding house ka. Ikaw may tirahan ka. Ah, siya ang nag-boarding house. Imagine ka guys, no? Araw-araw ito yung ginagawa nila, kalaban nilang init.
Sir, pakita mo yung nawong, sir. Ano, gwapo.
Init sa trabaho niyo. Yung isa is 9 years na na nagtatrabaho dito sa Manukan. Lechon Manok. Ikaw naman ay nasa ano na, 2 years na. Dito pa lang, no?
Mainit na kaya nandito ba? Init na. Oo. Paano na kaya yung lagi pag araw-araw?
Ha?
Mainit talaga. Wala araw-araw.
So, bali 100,
130.
130 piraso manok mauubos mo sa isang araw.
Isang araw. Depende rin. Pag malakas, pinakamababa namin dito, mga ano, 70.
Pinakamababa 70. Pero may mga araw talaga na matumal, may mga araw din na malakas yung kita, yung bintahan, no?
Oo. Ito, 100 yan.
Ito, oh, okay.
Ang 100 yan.
Magkano isa? Tag 100?
270.
270 na.
Ang isa.
Ang isa? 270. Dati yung nagtrabaho ka pinakauna mong taon, 2014, magkano lang ang pirasong lechon manok?
Ano lang, 120.
120, pero ngayon tumaas na, no? So, anong oras na kayo dito? Hanggang
Alas 7 lang. 7. Pag may manok pa, mga 7:30.
alas 7. Mm.
Ganun.
Sige.
Ngayon, wala nang manok.
So, pag wala ng manok, wala, tapos na yung trabaho ninyo.
Oo, tapos na. 7.
Okay.
Ganito na naman, bukas. Ganito na naman.
Balik ka ba?